Of the Commission on Elections, sitting en banc of the
Gusto, I think, ang laking tulong sa kanya yung Malasakit Center talaga.
Mhm.
National Board of Canvassers of the May twelfth, twenty twenty-five national and local elections, do hereby proclaim Christopher Lawrence Tesoro Go as Senator-elect to serve for a term of six years, ending on June thirtieth, twenty thirty-one, in accordance with Section four, Article six of the Constitution.
Pakinggan po natin ang uh, proklamasyon para kay Senator Bong Go. Kay Senator Bong Go at uh, ayan, ay tataas ng Comelec Commissioner ang kanyang kamay bilang katunayan ng kanyang pagkapanalo at proklamasyon.
Mhm. Hmm, although alam natin na talagang dikit siya 'no, sa mga Duterte, especially kay former President Rodrigo Duterte, eh,
Hmm.
Oh, malupit yan.
gumawa din naman siya ng mga oo, yung nga, yung Malasakit Center at yung ano, yung pagtataas sa standard ng mga ospital, ah, para doon sa pagseserbisyo sa mga kababayan natin.
Sarili niyang pangalan eh. Oh. Correct. Hmm.
So, hindi naman natin masasabi na naging, ah, senador siya dun sa kanyang first term na wala siyang naging output.
Isa lang.
Meron din pong mga ano, ah, naipasang batas si Senator, ah,
Anak niya talaga, oh. No?
Bong Go.
Bong Go.
Tunay na kaong, oy.
Talagang uh, naririnig natin eh, yun talaga ang na- numero uno na tumatak sa alaala sa isipan ng mga kababayan at pag naririnig si Senator Bong Go na Malasakit Center.
<clears throat> Tiranago.
Ito po, pakinggan natin si
Mhm.
Barkada ta kay.
Senator Bong Go, kanya pong uh, pahayag.
Barkada ta yan.
Magandang uh, araw po sa ating lahat, mga minamahal kong kababayang Pilipino. Maayong adlaw, assalamualaikum. Nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos, kay Allah, sa buhay na ibinigay, sa mga gabay at sa pagkakataong ito na manilbihan muli sa kapwa ko Pilipino. Truly, God is good. God is fair. Pinagpapala po ang nagpapakumbaba. Taos-puso din ang aking pasasalamat sa buong sambayanang Pilipino, mula Batanes, mula Aparri, hanggang Jolo, hanggang Tawi-Tawi.
Eh, may manok yan doon, no?
Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta sa akin na isang probinsyano, isang Batanggenyong Bisaya na tubong Mindanao sa pagkakataong makapagserbisyo muli sa inyo. Hinding-hindi ko po sasayangin ang tiwalang ibinigay ninyo. Patuloy po akong magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa kapwa ko Pilipino.
Oh.
Hinding-hindi rin matutumbasan ang aking pasasalamat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na naging mentor at inspirasyon ko sa pagseserbisyo sa loob ng mahigit dalawang dekada. Huwag nating kalimutan ang kanyang mga sakripisyo para sa sambayanang Pilipino. Katulad ng pagsigurong ligtas na nakakalakad sa pag-uwi ang ating mga anak na hindi nababastos at hindi nasasaktan. Tinatandaan ko palagi ang sinasabi niya noon sa akin.
Just do what is right. Gawin lang ang tama at hinding-hindi ka magkakamali. Unahin ang interes ng bayan, unahin po ang interes ng bawat Pilipino. Maraming salamat din po sa ating Vice President Sara Duterte sa pag-endorso sa aming mga Duterte senatorial candidates. Salamat sa mga staff. Salamat rin po sa mga kapwa ko kandidato, Ipe Salvador.
Iglesia. Hindi ka nagpasalamat sa iglesia.
Lubos rin po ang aking pasasalamat sa mga bumubuo ng COMELEC sa pamumuno ni Chairman George Garcia at sa ating mga ginagalang na commissioners, sa bawat empleyado ng COMELEC at lalo na sa mga guro na nagsakripisyo, yung iba po tinawid ang pitong oras para siguraduhin maayos at matagumpay ang ating eleksyon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Ayan, nakumpleto na yung lahat ng labindalawang senador na naiproklama.
Pinataram.
At kung di tayo nagkakamali ay lahat sila.
And for, for, and for my second term, with all sincerity, I will continue to push for pro-poor programs and laws, especially on health. Health is wealth. We must work together to bring quality medical services closer to our people, particularly the poor and indigent patients. Ang kalusugan ay katumbas ng buhay ng bawat Pilipino. With the help of my fellow legislators, we will also continue to help our future generations, the youth whose voices we heard last elections and who hold the promise of a brighter future for our country. Hence, we need to invest more in education, like expanding further the law promoting the universal access to tertiary education signed by former President Duterte, so that students will be able to choose more programs and avail of free education.
Sa motor boy. Doon naglako nito. Ikaw na.
As an advocate of sports, we should also further advance sports development in the country, especially in the grassroots, so that aspiring young, uh, athletes can be given the opportunity to improve their skills and hopefully, eventually produce more Olympic medalists who will bring honor to our country. That is why I keep encouraging fellow Filipinos, especially the youth, to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. We will also push for legislations that, if enacted, will provide more opportunities in terms of job creation and livelihood support. Together, we must pursue and strengthen food security in order to ensure that there is food on the table of our people. Importante po sa akin ang laman ng tiyan.
ng mga kababayan natin, lalong-lalo na po yung mga mahirap. We must continue our fight against criminality, illegal drugs, and corruption for a more peaceful and orderly society. Mahalaga pong nakakalakad sa gabi ang ating mga kababayan na walang takot. Hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho para sa Pilipino. The measure of the success of a society is the way it treats and takes care of its own people. As such, starting today, let us now buckle down to work. Magtrabaho na po tayo. Hindi hindi ko po matiis na nakaupo lamang sa opisina habang marami sa ating mga kababayan ang patuloy na naghihirap. Hindi lang naman legislation ang trabaho ng isang senador. Kasama din dito ang mandato, ang oversight para masigurong tama ang ginagawa ng mga ahensya ng gobyerno, representation para makinig sa inyong mga hinaing at maging boses nyo sa Senado. Constituency, kayo yon bilang aming pinagsisilbihan. With all humility, I wish to be remembered not just as a senator, but as a public servant who puts first the welfare of our people at all times, particularly the poor and the less fortunate in life. Patuloy po ako magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Sipag, pagmamalasakit at more serbisyo po ang pwede kong ialay sa ating mga kababayang Pilipino. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa, ay gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyo lahat. Dahil ako po'y naniniwala ng serbisyo po sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang mga Pilipino.